Hi Chingus! Kwento ko lang. So kanina nagpunta kami sa um, Gateway Cubao para mag-attend ng B☆Verse. So we went there and ito yung binigay sa amin na parang ticket. And then meron din kami nitong entrance bracelet. And then meron din ito. So there's a photo card inside and you will have to guess who's inside. Tada! Jungkook is who I got! Apart from that, binigyan din kami nito. So, umiilaw to. Let's open it. So, ito siya. Tapos, tatanggalin lang natin to para gumana na yung battery. And then, I think pipindutin natin to. Yan. There. Tas, parang iba-iba siya eh. Yan. There. And then, stay on. And then, off. Ayan. Since nandun na rin kami, bumili na rin kami ng postcard sets. Yan. So, iba't ibang postcard sets. Ayan. Tapos, ito yung postcard sets na um, specific for that event. Ayun na nga, dahil nandun na rin naman kami, dinayo na rin namin yung Purple seven Cafe. So, ang nakakatawa doon, nakakatuwa actually, is masarap na nga yung mga, like yung mga snacks na nakuha namin. So, bumili kami, like yung um, odeng at saka yung truffle. Masarap sila. Tapos masarap din yung mga drinks nila. Mga fruit juices yung in-order namin. Apart from that, dahil galing kami ng B☆Verse, may pa-promo sila. So, ang dami nilang freebies na binigay. Isa na nga tong napakahabang parang photo postcard. And also this cute photo, um, pin as well. O, diba? Meron pa. Meron ding mga free na postcards or yeah, photo cards. Ayan. And then, si Jungkook. Tapos, dahil bumili kami ng drinks, every drink yata na binili namin, merong pa-raffle ulit. So, para may ipipress kami na button and then, ayan, nakakakuha kami ng mga additional na postcards. Sorry, I mean photo cards. Ito pa pala yung additional na photo cards na nakuha namin sa B☆Verse. Tapos may pakulo rin pala sila dun sa Purple seven Cafe na scratch card. So, ito yung nakuha nung friend ko kasama nitong, um, bracelet. Tapos itong, um, postcard na to, official siya, Love Yourself na photo card. At ito naman ang nakuha ng scratch card ko. I'm so happy kasi wala pa kami nito. So, Hope on the Street, J-Hope Volume one. Wow, diba?
And nakakatuwa dahil may mga armies din na dumating. Namigay sila nito. This is their support for R M's new release na, um, album or, uh, song pala. Yan. So, right place, wrong person. Sorry, right person, wrong place. Ayan. So, ito yung pinamigay nila, di ba? So, there you go. I hope that, um, kung mag, kung pupunta man kayo sa B☆Verse, sana ma-enjoy nyo din. And sana mag-drop by din kayo doon sa Purple Cafe kasi nakakatuwa siya. Well, this is not paid advertisement, pero nakakatuwa talaga. I'll also upload yung mga videos na kinuha ko for the Purple Cafe. So, bye!